Good morning, Nids Natics, Nida Natics, at Nids Magsasaka, at Raimundo Azores, Mundo Azores. Good morning. Ngayon, magdudulos na naman. Magdudulos na naman ako. Tingnan paligid, dulusan ko. Madami, oh, ayan, oh, ito ang madamong nadulos ko na. Ayan. Ayan, dudulusin madamong paligid. Ayan, madamong paligid. Ayan, ito tanglad, oh. Ayan, okra. Mga gulay na tanim ko. Ayun, niyog, saging, kalamansi, kakao. Nagtanim kami sa paligid para may makain. Ayan, guys, itong gawain namin araw-araw. Itong gawain namin araw-araw. Itong gawain namin araw-araw. Magdulos. Magdulos. Puntas palayan, magtalok, magkamkam. Ganon ang buhay. Paulit-ulit lang. Circle. Yan ang ginawa ng Panginoon. Paulit-ulit lang. Paano mabuhay kung hindi paulit-ulit? Yan, dulos, dulos. Pag hindi kasi linisan paligid, malamok. Malamok, malamok. Pag hindi linisan ang paligid, malamok. Malamok ang paligid. Malamok, malamok. Malamok ang paligid. Yan. Dulos, dulusan. Nadulos na tuloy ang alugbati. Nadulos na. Magtanim ulit alugbati.
Tara. Tara.
Magdulos, ha?
Tara.
Tayo na. Lubat pati kong cellphone ko. Aalis kami, guys. Punta kami ng ano, bilihan ng 2,4-D pang spray ng palaya. Please subscribe my channel at Raimundo Azores at Nids Magsasaka.